May naka-play yan, ha.
Ito yung inverter. Klase pala yan. Parang di tayo. Ano ba tatak? 10 volts? 21 volts? Ganda, ah.
On. Ilang volts?
20.
Karga siya 20 volts.
Dapat ilan? 100?
21.
Ano ang konti niyan? Mainit.
Patayin mo.
Ayan, testing natin electric fan.
Ayun mo.
Natin muna natin huminto.
Ipakita mo.
Lakas ah. Oh. 19 volts na lang.
Try natin kung charge.
Charge siya ng nakasaksak ng electric fan.
Hindi.
Papatayin ko muna. May warranty ba yan?
Meron.
Ilan? Hindi mo natin ma... Ah, kailangan tanggalin yun bago i-charge.
Pula. Pag nag-green yan, full charge.
Full charge.
So, antayin natin ma-full charge. Kung gaano katagal, oras.
Ibig sabihin, battery pala ito.
10:05.
Ibig sabihin.
DC volts yan. DC volts. DC volts yan. Tapos, ito yung inverter. Inverter DC to AC. Inverter AC to DC to AC. Para makakapagsaksak ka ng mga electric fan, kung ano-ano. Ito, 120,000 milliampere.
Ayun, oh, kasulat.
So, ganun siya kalakas yung baterya niya na yan.
Ano?
120,000.
120,000. Yung isang, ano, na, yung isang binalik natin, ano, ilan ang ano nun?
109.
Oo, tama. Mas malakas pala ito. Magkano yan?
22. Bibili ako ng ilaw pang saksak dyan para matesting natin gaano katagal. Yung mga
Di mas mahal, mas mura pa ito kaysa pala doon sa isa.
pero iyaano muna natin. Kailangan natin ma-full charge yun.
Ito po, ayan. Kasi minsan, hindi maiwasan ng dumarating ang bagyo, habagat. Pagka bumaba rito sa mga malapit sa amin, pinapatay ang kuryente. So, pag pinatay ang kuryente, pati wifi, patay na. Kaya walang magamit. Mga flashlight na lolobat. Kaya ako na namin naisipan bumili nito. Ito, hindi kayang, pagka full charge ito, hindi ito kayang ubusin ng 24 hours. Pag gagamitan mo lang ng battery ng cellphone, wifi. Pero hindi naman siguro kailangan gamitan na ng electric fan kasi baka maubos ka agad. Okay na yung wifi, tapos battery, mga flashlight.
Kasi ito yung inverter.
Yan ang inverter niya, oh. 21 volt. Ang ganda. Electric fan. Ito po yung pangpalit sa brown out.
Number 2. Number 3 na agad.
Lakas ah. Number 3 na yan? Ayan oh. Oh. Charger. Ayan. Charge ng cellphone. Ayan, charge na oh. Kaya pagsabayin. Ayan. Ito isa, nagcha-charge na siya. Oh, ayan, lobat na lobat pala isa. Hindi pa bumaba sa 20 yung battery. Tingnan natin kung anong oras mauubos. Hanggang saan? Okay na. Oo. Hintayin ko kung gaano oras maubos.
Balikan mo na lang mamaya.
Hindi ka dyan nagkakamali.
Ang karga niya halos ay 120,000. Hindi nagbabago, oh. 20 volts pa rin siya. Nakaisang oras na. Mag-11 na, oh. 2 hours na, oh. Halos 1% pa lang nababawas ng battery niya, karga niya, oh. Kasi 20, 21 yan. Ngayon, 19.5 pa yan. Lakas naman ng electric fan. Ibig pong sabihin, talagang pangmatindi.
A few moments later.
Pagkaraan ng 4 na oras, natiran pa siya ng 10 volts. Kaya tinanggal ko na, hindi pa siya naubos. Kaya sulit talaga na ito. Tapos, chinarge ko na siya uli para ma-full charge siya.
Pang matagalang brown out na to. Meron ng electric fan, mas malakas na charger. Ayan, ito. Isa, meron na rin kaming maliit. Kayang-kayang suportahan na nito ang ilaw, wifi, charging ng mga cellphone, charging ng mga flashlight na gagamitin pag brown out. Oh, yan guys. Panglaban sa brown out.